So, good morning sa inyong lahat mga kamanok. Ito nga po pala ang update natin sa ating inahin o sa ating manok na binigyan kahapon ng step-by-step tutorial kung paano gagamutin ng halak. Okay? Kahapon kasi itong ating inahin na to, stress na stress. So, hindi siya nakakagala, hindi siya kumikibo, hindi siya nakakalakad ng ganyan. Pero ngayon, after natin siyang mabigyan ng maayos na treatment, ito na po siya ngayon. So, hindi na po nakabuka yung kanyang bibig kasi kahapon talaga, sa bibig lang siya humihinga. Okay, makikita niyo naman sa isang manok kung na-stress sila kapag ka sila is palaging nakanganga. So, possible din sila humihinga or masyadong mataas ang pressure ng kanilang katawan, masyadong mainit. Alam niyo naman mga kamanok na ang ating mga manok, wala yung sweat glands. Hindi siya nakakapag pasingaw ng init sa pamamagitan ng pawis. So kaya ginagawa nila, humihinga na lang sila sa kanilang bibig. So ngayon makikita niyo na nabawasan na yung stress kasi nga po hindi na po nakabuka yung kanyang bibig. Ngayon po nakasarado na yung bibig, nakaikom na. So at ngayon nakakagala at nakakakain na. So update ko ulit kayo mga kamanok sa mga susunod pa nitong video.